Ilang beses ka na bang napagod? Ilang beses ka na rin bang nagpahinga o sumuko? Huminto ba ang mundo? Tumigil ba ito dahil napagod ka? Hindi. Dahil ang mundo ay patuloy sa pag-iikot. Kahit ang puso mo'y tila saglit nang tumigil sa pagtibok. Palaging may dulo, palaging may katapusan. Pero bawat wakas may simula rin sa kabilang daan. Hindi natin alam kung saan ang hangganan. Hindi rin natin tiyak kung saan dadalhin itong kapalaran. Hindi ito malapit, hindi rin masyadong malayo. Pero kayang-kaya itong abutin ng puso at isipan mo. Tanungin mo ang sarili, hanggang saan ang kaya mong abutin? Ang kinabukasan mo ba'y kayang tanawin o gusto mong bitawan na rin? Mahirap ba dahil hinahatak ka ng mapait mong nakaraan? O mas mahirap kasi ang kalaban mo pala ay sarili mong kaisipan? Ang duda na bumabalot sa'yo, ang takot na baka hindi mo kaya ang nais mong mundo. Teka lang, sandali lang. Ang bawat paghinto ay hindi laging pagsuko. Ito'y pahinga lang para muling magpatuloy ng buo. Ang bawat takot ay pwedeng gawing lakas. Ang bawat duda ay pwedeng maging kumpiyansa sa wakas. Ang kahapon ay wala ng kapangyarihan. Ang kinabukasan mo ay nasa iyong kamay, kaibigan. Hindi sa layo ng landas nasusukat ang tagumpay, kundi sa tapang mong bumangon kahit ilang ulit kang nadapa sa buhay. Kaya't kapag napagod ka, tandaan mo ito, ang pag-ikot ng mundo hudyat ng bagong pagbabago. Hindi ka talunan, hindi ka nag-iisa. Ikaw ang kwento ng tagumpay na palaging may pag-asa. Huwag kang matakot sa paglalakbay. Sa hirap at sakit, ikaw ay babangon ng taglay. Pagkat ang bawat laban ay may aral na dala. At sa dulo, ikaw ang magpapasya kung saan ka pupunta. Magsimula ka muli sa puso at sa isip. Taglay ang tapang, determinasyon at panalangin na mahigpit. Dahil sa bawat kadiliman, may liwanag na darating. At ang kwento ng tagumpay mo, sisigaw sa hangin.